Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na tabunan mo ng mga mensaheng bastos, nakakasakit o hindi naman talaga akma o nauugnay sa asignatura, paksa o gawain ang isang chat group na naglalaman ng pangalan ng asignatura sa social media. Alam mo ba, nagagamit ang isang G C sa pag-uusap, sa pagpapadala ng mga mensahe, formal man o hindi, o mas kilala bilang communication. Hindi po tama ang paglalagay ng mga mensaheng hindi naman talagang angkop o walang kinalaman sa asignatura, paksa o gawain. Mapipilitan lang tumingin ang isang tao o iilang tao para makita niya o nila ang dapat niyang hanapin na mahalaga. Sabihin po natin, gustong makita ng isang mag-aaral ng mga messages sa kanyang G C na ginawa ng kan-, kanyang kaibigan na may kinalaman sa isang asignatura. At ang nakita niya, puro bastos na mensahe, may pagmumura pa. Nako! May mga G C na nagpapakita lang ng mga mensaheng may kinalaman sa paksa at may mga G C na nagpapakita nga ng mga mahalagang mensahe pero natatabunan rin ang iilang G C ng mga basurang mensahe o ang tinatawag na bad words, sexual content, mga bastos na mensahe. Yan po ang tinutukoy po di-, dito. Tama lang po na huwag pansinin o patulan ang mga ganitong mensaheng nakakasakit sa kapwa o wala talagang kinalaman sa asignatura, paksa o gawain. Hanggat maaari, huwag mo nang patulan ang mga ganitong klaseng mensahe na nakikita mo sa isang G C at sa ibang mga pangkat ng grupo.
Mag-isip po muna tayo bago tayo mag-send ng mga ganitong klaseng mensahe o bago tayo mag-send ng mga mensahe. Kung tapos ka na sa asignaturang may kasamang G C na hindi kasama ang guro, kapag feel mo na masasaktan ka lang sa mga nilalagay nilang mensahe sa G C na yan, maaari ka nang umalis sa G C na nauugnay sa asignatura na niya yan o paksa na yan. Ikaw, tama ba yung ginagawa mo? Ano ba talaga sa tingin mo?